Over na, may guard pa, o, di ba? <laughs> Ay, mayaman ako ngayon.
Balang araw, ang Kuwait ay isang kwento na lang na aking babalik-balikan.
What's up, guys? For today, I make these decorations. Everything. Yeah.
Di habang buhay ang pamamalagi ko dito dahil ako'y tatanda din at di na kaya magtrabaho. So, lahat ng kwento ay iipunin ko dito sa aking YouTube channel. And then, pagdating ng araw, uupo ako sa harap ng TV or sa aking laptop and I will play all my videos at panunuorin ko ang aking buhay dito sa Kuwait. Ikaw, anong kwentong nagustuhan mo?
وين عمر؟ Ahmad. Oh, khalas, iji wa. Over na, may guard pa, o, di ba? <laughs> Ay, mayaman ako ngayon.
<laughs>
Bumili kami ng tubig, tapos punta kami sa Farwaniya mag-reprint ng ano ko, ng uniform. Kasi next week, ay, ang init, pasukan na. Sabi, ang init. September pa lang. Pag October na, medyo malamig-lamig na dito sa Kuwait. Sana hindi maging mahaba yung tag-init. Ay, grabe.
Nakakapagod, nakakapanglata lagi yung ano, yung init dito. Hindi nakakapagod masyado yung trabaho, yung init ng panahon. Yun ang nakakaano, nakaka-drain, nakaka-dehydrate, nakakamatay, grabe. So, now, ihatid muna namin tong aming dala-dala na tubig. Good morning, guys. Sabado ngayon. At ang dami namin lilinisin kasi may inulit na naman silang inayos. May ginawa na naman sila. Kaya ang dami namin lilinisin. Siguro itong part na ito hindi namin magagalaw today. Ang dami namin lilinisin. Ang dami namin iinisin. Good morning, guys! Ito na naman kami. Umpisa na naman ang trabaho. Pagkatapos ng isang araw na pahinga, bakbakan na naman kami ulit. Trabaho dito, trabaho doon. Okay lang yan. Dahil bawat tao may kanya-kanyang pagsubok na tinatahak. May kanya-kanyang paghihirap. Pero kasabihan nga, lahat ng pagsubok may katapusan. Lahat ng problema may solusyon. Masarap namnamin yung tagumpay na inyong pinaghirapan, di ba? Kagaya niyan. Ay, nako. <laughs> Diba? Sige, day. Mirahe lang. <laughs> Kaya mo yon. Bilat na.
Yellow.
No green. We need green here.
Lilo.
Green nga mo?
Lilo nga eh. Oh?
What?
Oh?
Okay.
Ay, may sayad siya, may sayad.
Don't put the sides. Kailangan natin yung may sides.
May sayad siya, may sayad. Tapos na madad ko, day. Day sita.
Inday Sita, kumusta na ikaw, Inday Sita? Mga ice cream tayo, Inday Sita. Ano, halo? <laughs>
So, punta tayo ngayon sa Nasser Outlet. Mainit. Bili ako ng sapatos. Ah, grabing init. Medyo malayo-layo din yung nilakad ko. Dapat doon ako bumaba, oh. Sige lang. Dito na tayo. Ah, init-init. Alam niyo kung bakit ako dito pumunta kasi mura kasi dito yung mga tinda nila. Ah. Sapatos muna. Ay. For anyhow. Walang jump. Check muna natin yung iba. Ay, meron. Try ko.
So, pagkatapos kong bumili ng sapatos, uwi na rin ako kasi tanghali na at ako'y nagugutom na. Pero dadaan muna tayo dito sa market para bumili ng gulay na aking lulutuin. So, magluto tayo ngayon ng gulay. Luto tayo ng okra. Kasi araw-araw, puro naman pagkain na luto galing sa mata yung kinakain. Kaya maggulay-gulay naman tayo para may resistensya tayo sa ating trabaho.
Dalawang putahe pala ng gulay yung lulutuin ko ngayon kasi pambaon ko yung isa. Tapos yung isa, kakainin namin ngayong gabi. Kaya dalawang putahe yung niluto ko. Puro gisa-gisa lang naman yan guys. Sitaw at saka okra. Tsaka kunting turmeric, kunting mga spices, ganyan. Tapos lagyan ng toyo, suka. O diba? Adobo na may kulay yellow. <laughs> Pero alam niyo, masarap kaya siya, in fairness. Subukan niyo. So, ayan, tapos na ako magluto. Ito yung okra. Ayan. Tapos, sitaw para baon ko bukas. Tapos, yung kanin, hilaw pa. Mamaya na. So, magpapahinga na ako. Ay, pagod din mula kanina. Ngayon pa lang ako magpapahinga. Ah, pagod. So, see you. See you in my dreams. <laughs> Good morning, guys. Ang katas ng kape. This is Turkish coffee.
Alam niyo, pati ako natuto na rin uminom nito. Natuto na rin ako uminom ng Turkish coffee. In fairness, masarap naman siya eh. Masarap siya. Para siyang kapeng barako sa atin. Kaya lang, sosyal lang yung pinaglulutuan. Medyo matamlay tayo kasi inaantok na. Gagawa rin ako ng sa akin. Latte naman yung sa akin. So, sa akin, lalagyan ko ng gatas. Para magising ang kaluluwa ni Mercy. Tapos lalagyan ko siya ng asukal. Okay, done. Alam nyo guys, pang... Ay! Shoot! Pang second year ko na to dito. Diba? Parang kailan lang. Ngayon, pangalawang taon ko na dito. Para naman hindi ito nagkulo. Okay. Ayan. Ang aking cafe latte. Na! Wenro! Adamini tarik do. Adamini tarik.
Wind is blowing through our hair, the lights are shining.